Epekto ng bagyong Nu Uwan. Nuwan tuloy. Ah, Uwan. Eh, ako'y gustong makaalam ng detalye doon ho sa mga kababayan natin na nawala ng kuryente. O, eh, ang tanong natin dyan, kapag nawala ang kuryente, kailan ibabalik ang kuryente? Yan ang pag-uusapan natin. Okay, so power supply ang pag-uusapan natin after the bagyong Uwan. Nasa linya po natin ngayon, kaibigan po natin, Vice President and Head of uh, Corporate Communications Meralco, si uh, V P Joe Zaldarriaga. Manong Joe, magandang magandang araw po.
Ay, magandang araw din sa iyo, uh, Dennis, at sa inyong mga tagapakinig.
Opo, unahin muna natin ito. Kare-report lang po ng aming reporter na si Jen. Tataas daw po ng zero point one five centavos ang uh, singil ng uh, Meralco ngayong uh, November. Uh, Manong Joe?
Yes, uh, dahilan yan sa pagpasok nung increase sa feed-in tariff allowance at saka yung uh, transmission charge, nagkaroon din ho ng uh, increase, bagamat bumaba ang generation, uh, but these two increases uh, uh, resulted to an overall increase of uh, fifteen centavos per kilowatt hour.
Mm. Mm-mm.
So uh, for a typical two hundred kilowatt hour user, mga thirty pesos yung additional increase uh, depending on kung, kung uh, pareho lang yung kanilang konsumo uh, dun sa nagdaan ba, buwan uh, kumpara dun sa buwang kasalukuyan.
Opo. Opo. Ngayon po yung in-announce, kailan po effective ito, Manong Joe?
Effe- effective this month.
This month. So, uh, ang, ang billing po ba ng, uh, yung billing po ng November namin ay madadagdagan, ibig sabihin?
Yes, uh, November.
Effecta, effect, effective na.
Tama po. Oo. So kung two hundred kilowatt hour user, thirty pesos, and then it will go by increments of uh, fifteen centavos per kilowatt hour.
Opo.
Kung one hundred one kilowatt hour user, kasi yung first one hundred subsidized yun eh.
Opo.
Nasa fifteen pesos.
Mm-mm. Mm-mm. Kumusta ho ba ang konsumo ng ano ng, ng mga Pilipino nga pagka-Pasko, uh, Manong Joe?
Oo.
Bumababa ho ba?
Mababa uh, compar- compared to uh, the consumption patterns pag uh, pasok ng summer months.
Oo.
Andun talaga both uh, kaya ito kaya pati ito, bagamat nagkaroon ng increase yung trans, uh, transmission at saka yung feed-in tariff allowance, no, yun yung para sa pondo ginagamit ng mga renewable energy, pero yung generation charge bumaba.
Oo. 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 Okay. So ibig sabihin, uh, Manong Joe, hindi nyo kontrolado ito eh, kasi transmission ito.
Yes, pass-through charge yan. Yung transmission, yan pumupunta sa N G C P.
Tama.
Yung feed-in tariff allowance naman, nire-remit yan sa National Transmission Company, yung Transco, na ginagamit naman yung pondong yan to subsidize yung uh, uh, renewable energy producers.
Mm. Mm-mm. Yun. Okay, sige. Puntahan na po natin itong epekto ng uh, bagyong uh, Uwan na Manong Joe, il- gaano ho ka, kalawak ba o gaano karami yung mga kababayan po natin na sa ngayon po, as we speak now, ilan po ang uh, mga areas ang walang, uh, sabihin na muna natin, yung naging apektado ng bagyong Uwan, uh, Manong Joe?
Mm-hmm. Oh, we're, we're, we're down to uh, roughly one hundred ninety-eight thousand customers. Most of them in Cavite, pero medyo marami din sa parts ng Metro Manila, Laguna, Bulacan, and Rizal.
Mm-hmm. Opo, opo.
And um, hopefully, uh, as the day goes by, eh, maibaba na natin ito. But uh, we're looking at two or three days before we are able to complete the full restoration ng itong mga area.
So parang roughly mga two hundred thousand na uh, household po ang pinag-uusapan natin, Manong Joe?
Yes, that is correct.
Opo, opo. So mga ano po, uh, ito po yung kasagsagan ng bagyo kagabi na wala ng kuryente, uh, Manong Joe?
Tama po. Oo, medyo malakas yung hangin, nagtumbahan yung ilang mga poste natin, mga linya, may mga transformer na naapektuhan.
Oo. Oo nga. Mm-mm. Mm-mm.
So, yun po yung nangyari.
Opo. So parang uh, same as usual ito, Sir Joe, no?
Uh, nagkaroon ng outages. So.
Hindi ibig sabihin na malakas yung hangin, may mga naputol na kuryente. Ito po ang ginagawa niyo po kasama na yun sa pag-check. Yung iba naman kasi, hindi naapektuhan. At kapag wala naman masyadong problema, ibinabalik po ninyo yung supply ng kuryente, Manong Joe.
Yes, tama po. Tama po.
Oh.
Kung hindi naman kung hindi naman apektado yung facilities nila, wala naman interruption.
Mm-hmm. Ga- gaano kabilis po yun, uh, Manong Joe? Uh, as in timetable po, pag-usapan natin, kailan ho babalik yung mga uh, epektado po ngayon?
Siguro, oo, as, as, as I mentioned, mga two days siguro to.
Ah, mga two days.
Today and tomorrow, baka makompleto na natin. No?
Opo. So percentage uh, uh, wise, ilan po yung uh, dun sa two hundred thousand plus yung uh, may babalik po? Ilang, ilang percent po?
Well, we, well, we, we're looking at closing it by tomorrow.
Ah, okay. So mabilis din pala. So paano po ito? Magdamagan ng trabaho, Sir Joe? Parang ganon.
Yes, sir. twenty-four seven po naman kami.
Oo, oo. Kasi ang dami nito, two hundred thousand ito, Sir Joe.
Uh,
<laughs>
kakayanin po yan. Kakayanin po yan.
Oh, ayan. Okay. So, ibig sabihin, mga after two days, o baka hindi na umabot ng two days, ta ito po eh. Kasi sa totoo lang, malaki naman talaga yung factor, Sir Joe, pag wala ng bagyo. No? So, so ngayon, gumaganda naman na yung ating panahon.
Yes, oo. Tama, mas madali na magtrabaho ngayon.
Ayan, okay. So yun lang po ang gusto naming malaman. Yun, ba, uh, hugot lang tayo ng konti.
Thank you.
Uh, Sir Joe, yung pinag-usapan natin dati, yung the last, yung ano, yung uh, problema natin sa buhol-buhol na mga kable. Kumusta na po yung uh, prosper nitong uh, uh, issue na ito, itong proyekto ninyo?
Well, tuloy-tuloy naman yung aming anti-urban blight campaign.
Mm.
Uh, we uh, uh, closely work with the local government units to ensure na tuloy-tuloy.
Mm. Mm.
It's an ongoing program, Dennis, so tuloy-tuloy naman.
Mm. Ayan, very good, very good. Okay, Sir Joe, maraming maraming salamat at see you on Sunday.
Thank you. Thank you. Salamat.
Thank you very much si Mister Joe Zaldarriaga, ang uh, Vice President ng uh, Head of uh, and Head ng Corporate Communications Meralco.